Ha? Ayoko, artehan mo ko. Tumahimik. Ito guys ha.
Ah!
Ilan kayo gumagawa?
Ah, tatlo.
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 Taga saan kayo? Ba?
Cavite.
Puki na.
Cavite.
Pinag-aga makabili kayo. Kalugar ko kayo.
Cavite.
Ha? Ba't yung pinarusahan to?
Mayabang.
Ano ba? Nakagalit mo? O trip mo lang sa online?
Mayabang.
Na sa online mo lang nakuha?
Oh.
Hindi nyo nakausap, nakausap to?
Hindi.
Ha? Saan yung lumalabas na kristal dyan?
Dito.
Saan may nakita may video ka nun?
Wala nga, hindi nga namin ito.
Hindi ka makalakad?
Et, et, mapapansinin mo yan, ito, hindi. Ito, mga.
Ito lang yung ano, masakit.
Oh, pare, pa, mo, parehas siya masakit.
Pag ginawa ka, masakit.
Ito lang hindi lumala, ito lang.
Pero hindi ka makalakad. Sige nga.
Sakto lang.
Sige nga.
Mahirap nga pagka ano.
Nag-ano siya,
Ah, mahirap.
Check mo yung daliri niya.
nag-ano na siya ng patawas, tapos meron daw laman.
Hindi, nakita namin yung tawas. Nainis nga ako na sinabi na ano eh, gantihan natin eh. Sabi ko, ano gagantihan?
Ayun nga sabi nila, buwag eh.
Huwag talaga. Once pantay ito ha.
Ay, dapat may, may fork ka.
Hmm. Mo pantayan. Ito, sino man wala makapagta.
Taas mo yung kamay mo. Peer muna tayo. Okay ka na? Uh, Isa pa nga, Peer. Okay ka na? Uh, Wala pa rin. Sige, ganyan ka muna ha. Quiet ka. Gano'n kita. Mawawala to. Wala pa rin. Pumikit ka lang. Isa pa. Mawawala na to.
Ben? Ben?
Bakit pinaglalaro mo tong taong to?
Ang gwapo kasi. Ang pogi.
Pwede, umalis ka sa kanyang katawan.
Ayoko.
Bakit?
Ang gwapo eh.
Gwapo.
Oo. Ah!
Umupo ka lang. Ba't
Ah!
ka na masakit sa tuhod?
Ah! Ah!
Sumandal. Bakit ba't ganun? Dadasalan pa kita ng isang matindi. Eh, sigurado to mawawala na to. Apir, isa pa, apir! Wala na? Anak ko. Ito, ito na ang pinakala. Oh, oh, ano nangyayari sa'yo? Ala, umupo ka, umupo ka, sumandal ka. Mukhang hindi tumatalab yung aking ano ah. Sino ka bang tao ka? Bakit ka sumasapi sa taong ito?
Turn the photo.
Daniel?
Yeah.
Daniel Matsunaga?
Padilla.
Padilla? Aba, grabe, sumasanib sa'yo, apo.
Ah.
Ito na.
Oh.
Ala, ano nangyayari dito sa taong to? Umo! Pumikit ka lang. Nawala na? Oo. Ah! Pinipigilan ko. Pinipigilan ko na yung tao. Natatawa ako na ewan eh. Natatawa ako na ewan eh. Ay, hindi ko alam kung tatawa ako dun.
Okay, ina mo awit.
Natatawa ako yung tao.
Akala ko may sakit ka, ba't bigla sinapian?
Ay,